Pagkatapos maglibot sa Plaza Salcedo at Calle Crisologo sa Vigan City, mamangha sa ganda ng mga halaman sa Hidden Garden at magkaroon ng close encounter sa mga hayop sa Baluarte. Tara na sa Ilocos Norte!
Kaya kami, nagpaspas ka.
Ang unang destinasyon, ang Paoay Church sa Paoay, Ilocos Norte. Mga kauso, nandito na nga tayo sa St. Augustine Church or commonly known as Paoay Church dito nga sa Paoay, Ilocos Norte. Ang simbahang ito ay dineklarang World Heritage Site ng Collective Group of Baroque Churches of the Philippines. Pagkatapos magtirik ng kandila, manalangin at mag-picture taking, diretso na kami sa Suba Paoay Sand Dunes. At narating na nga namin ang Suba Paoay Sand Dunes.
The adventure begins!
At kung adventure lang din ang hanap mo, perfect sa'yo ang adrenaline rush na 4x4 ride. Dito ay babagtasin mo ang malaburol na trail sa 88 square kilometer sand dunes. Ang Paoay Sand Dunes ay isang sikat na geological site at tourist attraction sa silangang baybayin ng Ilocos Norte. At sa dulo ng trail ay ang karagatan na nagpapaganda pa sa ating paglalakbay.
Ayun na yung dagat! Ah! Oh my God!
At dahil first time namin dito, syempre, may picture taking kami. Sa aming pagbalik sa gitna ng trail ay sinubukan namin ang tinatawag nilang sandboarding.
Ang ganda ng pagkakuha.
Pagkatapos ng hindi malilimutang adventure sa Suba Paoay Sand Dunes, diretso na kami sa Malacañang of the North.
Yan, mga kauso, nandito naman kami ngayon sa Malacañang of the North, still with the gang.
Bahay iti Amianan.
Yan, nandito na tayo sa loob ng Malacañang of the North.
Ang Malacañang of the North ay isang presidential museum sa Paoay, Ilocos Norte. Ito ang nagsilbing residente o bahay ng pamilya Marcos noong maging Pangulo ng Republika ng Pilipinas, si Ferdinand Edralin Marcos. Ang two-story mansion na ito ay overlooking Paoay Lake. May pitong kwarto na ayon sa paniniwala, pito ang lucky number di umano ni Pangulong Marcos. Ang bawat kwarto may historical
Ito yung kwarto ni Bongbong. We have the chance to see and explore itong kwarto ni Bongbong Marcos. And mga kauso, it is with pride and honor to have set foot on the office of the late President Ferdinand Edralin Marcos.
Ang mga kagamitan dito, puro antigo at mga sinauna. Sa ilang mga kwarto ay makikitang nakadisplay ang replika at mga impormasyon ng kanyang mga proyektong nagawa noong siya ang naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sa aking pag-uwi ay baon ko ang bawat aral ng nakaraan, ang kulturang nakapaloob sa bawat litrato at mga kagamitan sa loob ng museo, at ang di malilimutang karanasan ng bawat Pilipino na dapat malaman ng bawat isa sa atin. At iyan na nga, kompleto na ang ating bucket list ngayong bakasyon. Pero sandali lang, ano itong nadaanan namin?
Yan, mga kauso, on our way home ay nadaanan namin itong Military Park Cape Bojeador.
Ang Military Park Cape Bojeador ay ipinatayo o ginawa ng 4th Marine Brigade ng Philippine Marine Corps sa Camp Cape Bojeador sa Burgos, Ilocos Norte noong Enero 30, 2024. Naka-display sa park na ito ang iba't ibang sasakyang panggiyera at isang aircraft na ginamit di umano ng ating mga sundalo.
Pagkatapos ng pagliliwaliw at picture-taking sa Cape Bojeador, umalis na rin kami kaagad para umuwi. At sa aming pag-uwi ay nadaanan naman namin ang Bangui Wind Farm sa Bangui, Ilocos Norte. Ang farm na ito ay gumagamit di umano ng 20 unit ng 70 meter o 230 feet na Vestas wind turbines na nakatayo sa isang single row sa 9 na kilometrong baybayin ng Bangui Bay na nakaharap sa South China Sea. At para makumpleto na ang aming pagliliwaliw sa Ilocos Region, syempre, mayroong picture taking dito sa Patapat Road. At dyan nagtatapos ang ating Ilocos Sur, Ilocos Norte Adventure. Hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan, ako pong muli ang inyong kauso, kauso mo, Migo Sagibo.
I'm sure, bababa yung tubig.